Sa batas, wala tayong kawala.
Hello mga ka-C I A! Ako po si Attorney Marian Cayetano at kasama ko si Attorney Ralph Rivera para sagutin ang mga katanungang legal na nahanap ng ating Maritim sa Attorney Yes or No.
Attorney, so yung friend ko po kasi recently nagbukas siya ng business niya. And gusto niya po syempre mabantayan yung mga empleyado niya para naman po makasigurado siya na hindi siya kukupitan ng mga ito, no? So legal po ba na maglagay po sila ng C C T V sa opisina nang hindi ipinapaalam sa mga empleyado? Yes or no?
Mm-hmm. Um, kung ikaw ang isang empleyado at ang employer mo, for example, ay hindi pinaalam sa'yo na may C C T V silang ikinabit, anong mararamdaman mo?
Parang feeling ko na-invade yung privacy ko. <laughs>
Yes, tama. So actually, pwede kasi siyang, um, maging violation talaga ng, um, Data Privacy Act. So, ang importante dito is kailangan ipaalam ng employer na may na-, may C C, may ikakabit siyang C C T V doon sa kanyang, um, business at pwede din siyang maglagay ng parang notification, no? Pwede kasing sabihin natin na this establishment is equipped by C C T V kasi importante talaga na nanonotify yung mga tao. Kasi yung C C T V kasi nagagather to ng personal data. So importante na, um, alam mo na may C C T V at hindi makaka-violate ng privacy, uh, rights.
So, ang binabanggit ni Attorney Marian, no, yung latest na N P C or National Privacy Commission Circular na sinasabi na pag may C C T V ang isang establishmento, kailangan meron tong signage na may C C T V. Pangalawa, kailangan din pag sinore to ng establishment, lim-, for a limited time lang to, hindi niya pwedeng i-keep to forever. Tapos kung sakaling kailangan to gamitin, kailangan hingin doon to sa may-ari at hindi siya basta-basta ipopost. So madagdag ko lang, no, ah, kailangan kasi, dahil sa usapang consent, pag kumuha ka ng f- footage, kailangan may reasonable purpose ka. So kagaya dun sa tanong, ang purpose niya kasi is protektahan yung negosyo niya against sa pagnanakaw, sa pagbabastos ng premises, ng kapital niya. So yun, reasonable yun. Tapos, ang gusto ko idagdag dun, bukod pa dun sa kailangan reasonable siya, may management prerogative din kasi. So karapatan to ng nagnenegosyo na protek-, protektahan nga yung negosyo niya. So kahit hindi mo ibigay yung eksaktong consent mo dahil karapatan niya to at walang reasonable expectation of privacy sa lugar, so sa katanungan mo, Aya, ang sagot doon ay no.
Okay po. Thank you po, attorney.
Next question.
Ah, yung kapitbahay ko po kasi, ah, Attorney Marian, Attorney Rap, ah, na-expel po sa eskwelahan niya. Ngayon po nung pinaimbestigahan siya kung may nilabag po siya na rules and regulations, ah, nakita nga po na yun na ginamit po yung picture niya na ginawang evidence, kinuha po sa Facebook. Ah, na, napag, nakita po nila na may ano, na may nalabag po sa student handbook. Ngayon, sabi po nung ano, hindi naman daw nila friend yung admin ng school nila. Eh dapat daw po hindi ginamit yung picture sila. Tama po ba, attorney? Yes or no?
Unang-una, no, totoong maritim ka dahil <laughs> buhay ng kapitbahay. Hindi, joke lang. Ah, tama po ba? Ah, pwede kasing gamitin ebidensya yun eh. So, ma- para masagot yung tanong mo, ang sagot dun sa tanong mo ay tama. Kasi, once na pinost mo ang isang bagay sa Facebook, kahit man naka-private yung settings mo, as long as nakikita siya ng friends mo, nawawala na yung reasonable expectation of privacy. So, ibig sabihin nun, pag yung ibang tao nakikita na nila yun, pwede na lang gamitin yun laban sa'yo. So, Attorney Marian?
Yes, kaya dapat mag-ingat, no? Lahat, yung mga pinopost natin sa Facebook, um, hindi kasi natin pwedeng ma-allege na private post siya kasi parang nagiging public information na siya eh, dahil pinost mo na.
Opo.
So alam na nung, um, alam na nung mga nakakakita or Facebook friends mo or buong Facebook, di ba?
Opo. Yes po.
Magagamit na yun na ebidensya laban talaga sa estudyante.
Ay, ganun po pala.
Ganon siya.
Thank you po.
<laughs> So yung kasagutan sa tanong mo is no, mali siya.
Thank you po.
Uy. Ako naman po may tanong, Attorney Marian. Madalas ko kasing mapansin sa mga groceries at saka sa mga fast food na every time na may mga empleyadong lalabas dun sa premises ng kanilang business, ay kinakapkapan ng gwardya o ng managers, et cetera bago lumabas. Ang tanong ko po, legal po ba na kapkapan ng employer o ng yung, yung tinalaga ng employer ang isang empleyado every time na lalabas ng business, yes or no?
Bali, legal siya. Gaya nga na nasabi natin kanina, no, ang employer, ang may-ari ng negosyo, may karapatan na protektahan ang kanyang negosyo mula sa pagnanakaw, sa pangbabastos ng kanyang premises. So, gaya nito, pagpalabas ng isang empleyado, hindi mo maiiwasan na kapkapan siya para masigurado na walang mawawala sa gamit mo. Pero, pag kinapkapan mo siya, syempre, kailangan mong respetuhin ang dignidad ng isang tao. So, pag kinapkapan mo siya, dapat isipin natin yung uri ng dalawang taong kumakapkap at yung kinakapkapan, saan, saan kinakapkapan, walang hubaran na magaganap, yun.
Dapat same sex. Oh.
Follow up po, kasi so understandable na hindi dapat kapkapan ng isang lalaki ang isang babae and vice versa. Or pwede siguro babae to lalaki, I, I guess, pwede yata.
Pwede.
Ko-confirm ko po yun. Ngayon, ang, ang follow-up question is, normally nakikita ko is security guard. Pwede ba na mag-assign lang ang employer ng kahit sino, let's say yung manager o yung pinakamataas o yung senior na emple- empleyado niya to do that duty?
Ah, pwede actually. Um, pero kailangan na may kasamang security guard.
So, kunyari ikaw, um, pwede kang i-designate na ikaw yung kumapkap sa mga empleyadong lalabas, no? Pero dapat may kasama ka pa ring security guard.
May supervision.
May su-
Mm.
Then, salamat po.
supervision.
Para masagot yung tanong mo, yes, legal yung pagkapkap ng isang ano, empleyado.
Salamat.
Okay.
Thank you po, mga
Thank you
Thank you.
attorneys.
Thank you, attorney.
po, mga attorney.
Kung kayo po ay may mga katanungan, pwede po kayong mag-post or comment sa aming po mga SOCMED. So, um, magbabalik po ulit ang Cayetano in Action with Boy.